It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
Flex mo naman ang Chongli Gold natin, ha?
Dini na kayo sa Chongli Gold. Maganda ang ating mga tendera.
Yes. Yes, sa mga assistant natin. Okay, ate.
<laughs>
TikTok na yan. I-TikTok mo na yan at napuntahan na ako.
Okay na, magbibilang muna tayo ng ating
Kaya ba, nabidyohan mo kami na.
Oh, video. Sige.
Gusto ko yung mga paganyan.
Sige po.
Para sumikat kami ni ate.
ang walang ipon.
O, tumingin ka doon, bebe.
Ayan, ayan.
Walang ipon to.
Clear mo, bebe. O, diba?
Ayan, ayan.
Okay, 25, 4, 24,500. Napakamura. Balikan mo lang si Ate Leni Robredo, ha? Next time ulit.
<laughs>
Thank you.
Walang OT, walang ipon.
24,500 naman.
Wow.
25, be. May 500 ka pa.
Ano, bonus yan? Sa bonus? Bonus ba yan?
Wala pang bonus. Advance.
Thank you so much.
Ay ba?
Advance sa bonus.
Thank you.
<laughs> Thank
Thank you so much.
Thank you po.
you. Tara na. Okay na.
Patayin mo na. <laughs>